Medyo umuulan na naman ho dito.
Mga kapuso, mataas po muli ang tsansa ng ulan ngayong Lunes sa ilang bahagi ng Luzon. Ayon sa PAGASA, apektado po ng shear line ang Batanes habang easterlies naman po sa Cagayan, Isabela, Aurora at Quezon. Makakaasa naman ng maayos na panahon ang nalawing bahagi ng bansa kasama po dyan ang Metro Manila. Pero mga kapuso, posible pa rin po ang mga local thunderstorm. Base naman po sa rainfall forecast sa Metro Weather, uulanin ngayong umaga ang ilang panig ng Northern, Central at ng Southern Luzon. Pagsapit ng hapon, asahan na rin po ang ulan sa ibang bahagi ng ating bansa. Posible po ang heavy to intense rains na maaaring magdulot ng baha o kaya naman ng landslide. Paalala mga kapuso, stay safe and stay updated. Ako po si Andrew Pertierra. Know the weather before you go. Para mag-safe lagi, mga kapuso. Samantala mga kapuso, dahil pa rin po sa masamang panahon na naranasan sa ilang bahagi ng Northern Luzon, nagkaroon ng landslide sa ilang bayan doon. Sa Tinoc, Ifugao, humarang sa kalsada ang mga nahulog na bato at lupa. Nagsagawa naman ng clearing operation sa lugar at pinayuhan ang mga motorista na mag-ingat kapag dadaan doon. Ayon sa isang residente, dumadalas ang pagguho ng lupa roon dahil sa pagdalas din ng pag-uulan. Nagkaroon din ng landslide sa Nueva Vizcaya, Benguet Road sa Bokod, Benguet. Pansamantala munang isinara ang kalsada.
Itinanggi ni Senador Bato de la Rosa na dating P N P chief na may alam siya sa reward system sa war on drugs. Wala pang pahayag ang iba pang dating opisyal kaugnay sa inilabas na diagram ni retired Police Colonel Royina Garma tungkol sa drug war na nakabase raw sa Davao Model. May unang balita si Jonathan Andal.
I received a call from the President, Rodrigo Roa Duterte. During our meeting, he requested that I will locate a P N P officer, indicating that he needed someone capable of implementing the war on drugs on a national level, replicating the Davao model.
Inilabas ni retired Police Colonel Royina Garma ang diagram na ito na ipinakikita ang daloy ng komunikasyon at pera sa bigayan umano ng pabuya sa mga pulis na makapapatay ng drug suspect noong Duterte drug war. Sabi ni Garma, ang naglalabas noon ng pondo sa pabuya ay si Irmina Espino alias Muking, Assistant Secretary noon sa Presidential Management Staff at pinagkakatiwalaan daw ng dating Special Assistant to the President na si Senator Bong Go. Mula kay Muking, ipadadala ang pera sa mga bank account ni Peter Parungo alias Pedro na naging tauhan daw ni retired Colonel Edilberto Leonardo. Si Leonardo raw ang nagbabayad ng pabuya sa mga operatiba.
Ayon kay Garma, si Leonardo ang namuno noon ng Davao-style drug war at nagre-report kay Go ng mga napapatay na drug suspect. Nalaman daw ni Garma ang daloy ng pera nang minsang makausap niya sa opisina ng C I D G si alias Pedro.
Sabi ko, Sabi ko, uy, bakit?
Ano sabi niya?
Naku ma'am, baka ma, ma-amlak na ako. Kasi every week malalaking amount of pumapasok. Saan? Sa bangko, ma'am.
Tanong ng isang kongresista, hindi kaya galing sa confidential funds ang perang pabuya?
twenty seventeen hanggang twenty twenty-two, lumobo ang confidential funds. Naging four hundred plus billion.
Ayoko mag-speculate po, Miss, uh, Your Honor. Hindi ko po alam kung anong source.
Okay.
Sa susunod na Quadcom hearing tungkol sa Duterte drug war, iimbitahan din ang mga nasa diagram ni Garma na dinaanan umano ng reward money sa droga, gaya ni na alias Muking at alias Pedro. Sinusubukan pa namin makuha ang kanilang panig, pati na ang panig ni retired Colonel Edilberto Leonardo. Si Senador Go nauna nang itinanggi ang paratang na involved siya sa operasyon sa drug war. Ang mga revelasyon ni Garma dapat aksyonan na raw ng Department of Justice.
Meron na pong aksyon dapat ang ating uh, Department of Justice dyan. Effective siguro by this week, no? Uh, meron na rin siyang mga interviews for preliminary investigation siguro.
Pero naniniwala ba ang Quadcom sa testimonya ni Garma at pwede kaya itong maging state witness?
Hindi ibig sabihin na lahat ng sinabi niya ay uh, kami ay kumbinsido na katotohanan. So kapag ito ay natimbang-timbang ng D O J at uh, siya naman po ay makapasa bilang isang state witness, I'm sure i-re-recommenda yan mm-hmm. ng D O J.
Sinusubukan pa naming makuha ang komento ng D O J. Bukas ang Quadcom kung magpapadala sa kanila ng affidavit sina Senador Go at Bato de la Rosa, lalo't sinabi na nilang hindi dadalo sa pagdinig. Sabi ng Quadcom, nagpadala na sila ng imbitasyon kay dating Pangulong Duterte para dumalo sa pagdinig. Pero ayon kay dating presidential spokesperson Salvador Panelo, ipinarating sa kanya ng dating Pangulo na wala raw itong natatanggap na imbitasyon. Itong unang balita, Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Hinihimok ni Philippine National Police Chief General Rommel Marbil na magpaliwanag ang mga dating hepe ng pulisya kaugnay sa kanilang naging papel sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasunod yan sa inilabas na diagram ni retired Police Colonel Royina Garma sa House Quad Committee kaugnay sa umano'y daloy ng pera at komunikasyon kung saan sangkot daw ang ilang matataas na opisyal ng P N P. Sabi ni Marbil, magsasagawa sila ng investigasyon kaugnay sa mga aligasyon ni Garma. Kabilang sa mga naging hepe ng P N P noong panahon ni dating Pangulong Duterte ay sina ngayoy Senador Bato de la Rosa, Oscar Albayalde, Archie Gamboa, Camilo Cascolan, Debold Sinas, Guillermo Eleazar at Leonardo Carlos.
Bukod sa Alice Guo at Guo Huaping, kilala rin daw ang dating mayor ng Bamban Tarlac sa pangalang Madam Wah. Ayon sa testigo ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, si Madam Wah ay nagre-report daw noon sa itinuturing na POGO Kingpin na si Lin Xunhan na naaresto nitong Huwebes. Wala pang pahayag si Guo tungkol dito. May unang balita si Salima Refran.
Actually, hindi ko siya kilalang as Alice, Madam Wa.
Madam?
Wa. Yes po.
W A, no? Madam Wa.
A H po. W A H.
Sa pangalang ito nakilala ng mga tauhan na nahuling Pogo Big Boss sa si Lin Xunhan, si dismissed Mayor Alice Guo o Guo Huaping.
Paano mo nalaman na siya yon?
Kasi po siya talagang siyang, siyang siya. Nalaman ko na nga lang po na mayor siya at saka siya si Alice is noong nagsisenate na. Personal ko po siyang nakikita kasi nagtatransaction po sila. Ako kasama ko si Boss Boga at saka si Madam Wa.
Pinondohan raw ni Lin o Boss Boga ang pagtatayo ng Pogo na Hongsheng Gaming na naging Zunyuan Technology sa higanteng Baofu Land Compound sa Bamban, Tarlac.
Habang dinedevelop namin yun sa Lucky South is siya kami ang nagfi-finance doon sa may Bamban Sinyuan. Nag-aabot po si Boss Boga ng pera kay Madam Wa. Si Madam Wa is nagre-report kay Boss Boga kung ano na yung status ng pagtatayo doon sa loob ng Baofu Land. So yun, magka-partner po sila. Yun, mas mataas lang po sa kanya si Boss Boga.
Para sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, pinalalakas raw ng mga pahayag na ito ang matagal nang lumalabas sa kanilang investigasyon.
Our belief is that Alice Guo or Guo Huaping is uh, merely a front. Part of the criminal organization, but merely a front of the criminal organization. Uh, kung ano man talaga yung intensyon ng sindikato para sa kanya, si Alice lang po nakakaalam nun.
Tinaguri ang Pogo Godfather o Boss of all Bosses ng mga Pogo sa bansa, ang boss raw ni Guo na si Lin. Kilala rin siya bilang Boss Boga, Xiaolong, Apaw, Pahaw, How How o Liudo. Ayon sa P A O C, pinanganak si Lin sa Fujian, China noong nineteen ninety-one. Dumating siya sa bansa noong twenty sixteen at kalaunan ay nakakuha ng S R V o Special Resident Visa, dahilan para malayang makapanatili at makapaglabas-masok ng bansa. Hindi bababa sa labing walong pogo ang nakumpirma ng P A O C na tinayo ni Lin sa iba't ibang lugar sa Luzon hanggang N C R, pati na Cebu at Davao. Maraming pogo pa ang iniuugnay sa kanya, kabilang ang Zunyu one sa Tarlac at ang personal niyang pinamahalaan na Lucky South ninety-nine sa Porac, Pampanga, na ayon sa P A O C ay pinaka-notorious na pogo sa bansa dahil sa iba't ibang krimen doon. Ilan raw dito, mismong si Lin umano ang nagpagawa.
Basta hindi po nila nabibit yung quota sa isang araw na six hundred fifty thousand. Inuutusan niya yung mga Chinese na kinukuha nila sa labas, na which is yun po yung grupo ng Bangpai sa Chinese, and English po nun is gang. So siya po ang nagpapatorture. Minsan po, uh, nawawala na po talaga ng malay yung taong pinapatorture niya. Kinukuryente, pinapalo.
Pati online kalaswaan, pinangangasiwaan rin daw ni Lin.
Nagkaroon na po doon kasi ng ano, uh, live selling video ng sex. Binivideo po niya para yun po ang ipapapi-, pinapabidding po nila doon sa mga foreign, sa mga iba-ibang country po.
Ang testigong ito, handa raw humarap sa anumang korte o pagdinig para isiwalat ang lahat ng kanyang nalalaman.
Umiyak ako.
Bakit naiiyak ka? Natatakot ka? Anong nararamdaman mo?
Naalala ko lang po lahat. Kasi isa po talaga ako mismo sa nakakita, tsaka isa po ako sa saksi doon. Doon marami naman po kami, pero isa po ako sa saksi doon.
Importante yung ano eh, yung uh, statement niya tsaka yung uh, knowledge niya about the operation kasi from the very start yata uh, kasama na siya nitong grupo. And uh, as to the uh, association ni uh, ni Alice Guo and uh, itong si uh, Liu Dong, uh, siya ang nakakapagsabi. And uh, how how uh, the Pogo Hub in Bamban tsaka yung Pogo Hub dito sa sa Porac nag-start, siya rin yung nakakapagsabi. Uh, malaking bagay kasi siya yung magli-link eh.
Si Lin, itinatanggi ang mga alegasyong ito.
非常的冤枉这件事情。嗯。
Uh, he said he doesn't know who is Lu Dong. He is not Lu Dong. Maybe they find the wrong, wrong person.
Ito ang unang balita sa Nima Refran para sa G M A Integrated News.
Malabo raw mabuo ang Code of Conduct sa South China Sea hanggat naniniwala ang China na silang may-ari ng buong South China Sea ayon sa isang security expert. Yan pa naman ang nakikita solusyon ng ilang eksperto at ni Pangulong Bongbong Marcos para matigil na ang harassment ng China. May unang balita si Chino Gaston.
Sa panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos na madaliin ang pagbalangkas ng isang Code of Conduct sa South China Sea, ang China raw ang hinihintay.
I think the onus is now on China to uh, to accelerate those talks. ASEAN has been has been waiting uh, for a long time.
Mahigit tatlong dekada na mula nang mabuo ang konsepto ng pagkakaroon ng Code of Conduct sa rehiyon para maiwasan ang tensyon.
At sa gitna ng panghaharas ng China sa West Philippine Sea, sinabi ng Pangulo na ito ang solusyon.
So I'm sure that will come when the time comes, when, when, if and when we um, have that C O C, uh, then it will, it will lay down the rules for everyone to follow, and it will stabilize the situation. That's why it is so important. That's why uh, I, uh, I don't want to, to make it a, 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 a small matter, uh, that we push, we really push.
Ayon sa maritime law expert na si Professor Jay Batongbacal, China ang dahilan kung bakit kailangan ng Code of Conduct sa South China Sea.
Kung titingnan natin yung lahat ng insidente so far, uh, siya yung common element eh. No? Siya yung common thread, siya yung tumutulak dun sa, sa mga mas maliliit na bansa. May binugbog ng mga Vietnamese, hinaharas ng mga Pilipino, uh, binabraso yung mga Malaysian tsaka Indonesian. So malinaw na uh, isa yung talagang pinanggagalingan ng mga problema.
Para naman sa security expert na si Professor Renato De Castro, malabo nang mabuo ang Code of Conduct hanggat hindi nagbabago ang pananaw ng Chinese government na sila ang may-ari ng buong South China Sea at ang Pilipinas ang nasa posisyon para itulak ang Code of Conduct.
When it comes to the South China Sea issue, ASEAN is divided based on geography. Cambodia, Myanmar, Laos, and even Thailand couldn't care less about the South China Sea, West Philippine Sea issue because they're getting a lot of economic benefits. Among the four claimant states, of course, Vietnam still has to balance its relationship with China because of its economic relation. Malaysia, Brunei, of course, they also have to factor in their economic relations. It's only the Philippines, of course, that is really in the position to challenge China.
Ito ang unang balita, Chino Gaston, para sa G M A Integrated News.
Exciting at intense matches agad sa pagbubukas ng second round ng N C double A Season one hundred Men's Basketball. Top seed pa rin ang Benilde Blazers with eight two standing matapos talunin ng San Sebastian Golden Stags sa score na ninety-one to eighty-five. Tinuldukan naman ng Perpetual Altas ang kanilang losing streak sa victory match kontra sa Letran Knights sa score naman na seventy-one to sixty-one. Noong Sabado, may sweet revenge ang defending champions sa San Beda Red Lions kontra sa Arellano Chiefs sa score na seventy-nine to sixty-five. Nail-biting win naman para sa Mapua Cardinals versus J R U Heavy Bombers sa score na seventy-five to seventy-one. Tinambakan naman noong Biyernes ng L P U Pirates ang Letran Knights sa score na ninety-one to sixty-eight. Fourth quarter pull away ang panalo ng E A C Generals kontra po sa Perpetual Altas, score naman po seventy-eight to seventy. Mga kapuso, subaybayan ang mas umiinit pang tapatan sa men's basketball. Mapapanood ang mga yan sa G T V tuwing Martes, Sabado at Linggo. Tuwing Martes, Miyerkules, Biyernes at Sabado naman sa Heart of Asia. At may livestream din po sa social media pages ng N C A Philippines at G M A Sports.
Proud and supportive parents sina Primetime King and Queen Marian Rivera at Dingdong Dantes sa kanilang unika iha na si Zia. Sa Instagram, shinare ni Dingdong ang video ni Marian na kinukuhanan ng video si Zia sa kanyang swimming competition. Ipinakita rin sa video ang galing ni Zia sa pag-backstroke.
Wow.
Last year, naging most outstanding swimmer din si Zia sa isang kompetisyon. Proud din sina Dingdong at Marian sa galing ni Sixto sa pagtataekwondo naman. Ay, ang gagaling. Very sporty.
Aba, skillful. Speaking of Marian, star-studded ang red carpet premiere ng pelikulang Balota sa isang mall sa Quezon City.
Cute.
Present dyan sina G M A Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, G M A Entertainment Group Senior Vice President Lilibeth G. Razonable, Vice President for Drama Cheryl Cheng C, gayon din ang iba pang cast ng Balota at ang kanilang direktor na si Kip Obanda.
Oy, banda.
At syempre si Dingdong Dantes na ever-supportive husband. Ang Balota ay naging official entry ng G M A Pictures at G M A Entertainment Group sa Cinemalaya twenty. Palalabas ito sa mga sinehan nationwide simula October sixteen.
Parang dapat panoorin natin lahat ito, no?
Mm-hmm. Mukhang may mensahe itong pelikulang to.
Naku, totoo. At samantala, bago pa man ang movie premiere, nagpakilig na sina Hello Love Again lead stars Alden Richards at Kathryn Bernardo. Sa Dasmariñas at Bacoor, Cavite ang stop ng KathDen kahapon para sa Hello Again Tour. Mainit din ang naging pagsalubong ng fans kina Alden at Kathryn sa Bulacan at Pampanga noong Sabado.
Mapapanood na ang continuation ng Hugot Love Story nina Ethan at Zoe, or should we say Marie, sa mga sinehan simula November thirteen.
Dismayado ilang grupo ng mga guro na hindi na required ang mother tongue o nakagisnang wika sa pagtuturo sa kindergarten hanggang grade three. Nag-lapse into law kasi ang Republic Act number one two zero two seven dahil hindi napirma ni Pangulong Bongbong Marcos. Ibig sabihin, balik na sa Filipino at English ang wikang gagamitin sa pagtuturo. Ang ilang guro naniniwalang mahirapang mag-adjust sa mga estudyante. Giit ng Teachers Dignity Coalition, mahalaga ang pagtuturo gamit ang mother tongue. Nakasaad sa batas na maaari pa rin gumamit ng mother tongue sa monolingual classes na mayroong isang mother tongue. Kailangan din gumawa ang Department of Education ng Language Mapping Policy at Framework. Katulong ang Komisyon ng Wikang Pilipino. Kinukuha pa ang G M A Integrated News ang pahayag ng DepEd tungkol dito.
Mas mainam, no, na yung bata ay turuan, ano, dun sa uh, key stage, no, doon sa sa um, first years of, uh, of schooling, no, sa kanyang sariling lingwahe. At uh, dahil nga dito, medyo nakakalungkot.
Sa mga praktikal na solusyon at mas epektibong pagresponde sa mga sak- sakuna sa sentro ng Asia Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction sa Pasay City. Para sa detalye, may unang balita live si E J Gomez. E J?
Iga, nandito tayo ngayon malapit sa Philippine International Convention Center o P I C C dito sa Pasay City, kung saan gaganapin ang Asia Pacific Ministerial Conference for Disaster Risk Reduction o A P M C D R R na magsisimula ngayong araw. Nakaantabay tayo sa sitwasyon ng trapiko at seguridad dito.
Sa kauna-unahang pagkakataon, Pilipinas ang mag-host ng Asia Pacific Ministerial Conference for Disaster Risk Reduction o A P M C D R R ngayong taon, na gaganapin simula ngayong Lunes sa P I C C dito sa Pasay City. Inaasahang magtitipon-tipon ang aabot sa apat na libong high-level international and local delegates mula sa animnapu't siyam na bansa para palakasin ang kooperasyon sa disaster resilience at risk reduction sa rehiyon. Pagtutuunan ng pansin sa A P M C D R R ang pagbuo ng mga praktikal na solusyon at pag-promote ng inclusive disaster risk governance ng mga bansa sa Asia and Pacific region. Upang bigyang daan ang naturang international conference, sinuspende ng Malacañang ang government work and classes sa lahat ng antas sa Maynila at Pasay City ngayong araw hanggang bukas. Nagpatupad naman ng gun ban sa Metro Manila ang N C R Police Office hanggang Biyernes. Samantala, may mga nakadeploy ng tauhan ng Bureau of Fire Protection at SWAT sa ilang bahagi ng Pasay City malapit sa P I C C. Ilang fire truck din ang nakapwesto na.
Igan, ayon sa Manila Police District, aabot sa tinatayang four hundred fifty ang bilang ng kanilang police personnel na nakadeploy para sa buong duration nitong A P M C D R R. Kabilang daw yan o bahagi daw yan nung kabuuang one thousand six hundred police personnel ng N C R P O na naka-duty para sa naturang conference. Samantala, sa mga puntong ito, may kaluwagan o maluwag yung, ah, daloy ng trapiko dito sa kalsadang ito sa harap nitong P I C C dito sa Pasay City. Ganyan din yung sitwasyon sa mga kalapit na kalsada dito, no? Ah, may kaluwagan pa rin, gaya na lang doon sa kahabaan ng Roxas Boulevard. At yan ang unang balita mula rito sa Pasay City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.